Gusto raw ng France na magsagawa ng sariling bilateral exercise kasama ang Philippine Navy. Ang French Navy naman na kasali sa balikatan ng Amerika at Pilipinas, ipinakita ang galing sa pagresponde kung may sumalakay na kalaban sa barko. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
We know this part is clear. We don't know what's waiting in front of us, right? So we go in, come all the way up.
Umaga na magsimula ang briefing formation ng Philippine at French Navy. Ang kanilang pakay, mahuli ang mga sumalakay sa loob ng French naval ship na Vendémiaire. Magsisilbing lookout ang Philippine Navy habang French Navy ang lulusob sa loob ng barko. Nang makarating sa flight deck hangar, nahuli nila ang isang bandido. Pinadapa ito at pinusasan ng kamay. Ang lahat ng yan bahagi lang ng visit, board search and seizure drill ng Philippine at French Navy sa West Philippine Sea. Matapos ang drill, nagpaabot ng intensyon ng French Navy para sa eksklusibong naval drill kasama ang Pilipinas.
According to them, this will not be the last time they will be joining us. They also wanted to have their own bilateral exercise with us, not just during Balikatan exercise.
Sa tingin ng Philippine Navy, mission accomplished na maituturing ang mga balikatan drill dito sa West Philippine Sea. Isa sa mga pinalakas nilang naval skills ang search and rescue operation na specialty ng French counterparts.
The main objective of the exercise is to enhance interoperability, and because of the scenarios that were given, we were able to know our strengths and weaknesses to improve interoperability.
Nitong Miyerkules ng hapon, umikot din sa West Philippine Sea ang French Navy sakay ang rubber boat. Parte ito ng maritime monitoring sa pinag-aagawang teritoryo. Nakarating na nga rito sa West Philippine Sea Balikatan area ang isang barko ng Philippine Coast Guard sa aking likuran. Yan ang B R P Cabra. Ang kanilang pakikilahok bahagi pa rin ng Search and Rescue Operations Advancement Skills, lalo't sila lagi ang puntirya ng mga water cannon ng Chinese vessel sa loob pa mismo ng ating teritoryo. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.